Dito lang pala guys. Piso, piso, piso. Ay, nakawala! So dito tayo guys sa Yaguchi Pass Mark. Nag-wading tayo sa right side. So ang situation natin ngayon ay ang ating score ay 2 out of 4. Hindi pala, 3 out of 4. So ang una, structure meron. So itong bottom chain sa sand. Merong current tayo na nakita. So may flow ang tubig, kaya pangalawa. Tatlo, pangatlo kasi may nakikita tayong mga isdang maliliit na tumatalon-talon. Kaya 3 out of 4. Sea bass, presence ng sea bass, wala tayong nakita. So kaya 3 out of 4. So yan, nagpo-flow pa. Pababa pa yung tubig. So medyo yung tubig ay medyo malabo. So, full moon ngayon guys. Wala masyadong hangin. Nag-try tayo ng iba't ibang mga lure kanina. Ngayon ay dito tayo sa jigworm. Dito tayo guys. Daiso. Dito tayo sa B4 sa building 1. Ingat lang tayo dito ng masabit. Tayo sa building number 2. Naraji. Tayo sa Toshiba. Fish on, fish on. Fish on, fish on, fish on. Masabit. <laughs> Yay! Fish on.
May sabit. So yun kanina is pumunta ako sa Yaguchi Passmark para mag-wading. At nag-try ako doon, siguro nakadalawang oras ako doon. Tapos nung low tide na, sabi ko, matry ko ngang pumunta dito sa dati kong lugar, yung sa Oval. Eh matagal ko na hindi ito napupuntahan. Eh timing naman na low tide, maganda dito pag low tide. Sabi ko nga, mapuntahan ko nga itong Oval. Tapos pagpunta ko dito sa Oval guys, nako, pangatlong cast ko pa lang, may sumalubong agad sa akin, sea bass. <laughs> Sea bass, sea bass. Huwag ka masabit. Nasira. Ah! Sea bass, sea bass. Ayan. Huh? Ayan si guys. Ay, siya. Yatta. Yes! Finally. Yes. Dito lang pala guys. Gubin, gubin. Gubin si Bas ni. Yan. Finally. Sea bass. Yan guys. Dito lang pala. Ang dami ko pinuntahan. Dito lang pala sa dati kong lugar. 40. 42. Yan. Yes. Guys, release natin ang ating sea bass. Dito lang pala. Dami ko pang pinuntahan kung saan saan. Dito lang pala sa dati kong lugar na hindi ko binabalik-balikan. Yan.
Tapos, na ano lang siya. Nahilo yan sa guys kasi. Okay. Yan. Bye bye. Bye! Dito lang pala guys oh. Wala yung hit lure ko oh. Ito yung aking hit lure. Yung aking favorite na lure dito. Tapos kung saan saan akong lugar pumupunta, hindi ako bumabalik dito. Tapos dito lang pala. Ayan, oh. Nag-float ano lang to guys. Area 10 na floating minnow. Yan yung ating hit lure. So sabi ko okay, panalo. Tapos yun. So nagcast uli ako. May kumagat. May kumagat. Tapos uli, eh, hindi ko nakuha. Ngayon, nagtry uli ako, nagcast. So hanggang ngayon, Area 10 pa rin yung ginagamit ko, yung floating minnow. Fish on, fish on. Fish on, fish on guys. Fish on, fish on, fish on. Ay, nakawala! Yeah! Kasi nag-video tayo guys. Meron uli pangalawa. <sighs> Yeah, kasi nag-video tayo guys. Andyan lang siya.
Para sa ating next na mga fishing adventure, mag-subscribe lang sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli, ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Fish on! Fish on!